Boss, kaya walang tumatagal dahil magkakarga ng alas 9 ng gabi at itatakbo ng alas 11 ng gabi. Ano, tatlong junk shop na ang nalipatan ko. Kaya walang tumatagal na boy. So, yun ang comment sa atin ng isang follower natin, ano, isa siyang driver sa junk shop dahil napanood niya yung aking vlog na kaya kahit walang regular na tauhan o ano nga bang kwan yun, yung pinanood niya, anong vlog ko, basta isa sa vlog ko ang napanood niya, ano. So paliwanag ko sa iyo, idol, kaya walang tumatagal na tauhan sa kwan, sa junk shop dahil siguro hindi quality yung kanyang napapasukan na boss. Parang sa kabaliktaran naman, ako naghahanap naman ng tao na quality naman. Ano? Ibang-iba kami diyan sa mga sinasabi mong yan na magkakarga ng kwan, magkakarga ng alas 11, magkakarga ng alas 9, itatakbo ng alas 11. Sapagkat dito, bihirang-bihira kami abutin ng ganyang oras dahil kami, hindi kami nagpapakahirap mag-deliver sa mga delivera na kwan, na mahahaba ang pila. Siyempre, natural, magkakarga yan ng alas 9 ng gabi, itatakbo ng alas 11 dahil paunahan sa deliveran. Napakahaba ng pila. Eh siyempre, kung magkakarga ka nga naman ng umaga, eh anong oras mo ipipila yan? Eh di siyempre, ganun ka talaga, kuwan, ganun ka talaga magpapakarga ng kalakal, ano? Mauunawaan mo lang yan, Sir Idol, kung ikaw nang may-ari ng junk shop, ano? Medyo ilagay natin ang sarili natin sa sitwasyon ng may-ari ng junk shop. So, ikaw kaya, kung ikaw ang may-ari ng junk shop na yan, anong oras ka kaya magpapakarga ng kalakal? Ano? Diskarte nyo na yan, nasa sa inyo na yan kung paano kayo magpapahinga. Siguro naman bago kayo pumasok dyan sa junk shop na yan, alam nyo ang patakaran. Ano? Huwag kayong pumasok sa junk shop kung hindi nyo alam ang patakaran. Dapat kasi alam nyo ang patakaran para wala kayong pagsisihan. Ano? Pero sa akin, walang problema sa akin kung may pumasok sa akin at wala. Dahil ibang utak ko sa kanila. Ibang diskarte ko. Kaya kong mag-operate kahit walang tauhan. Tandaan nyo yan mga kabubog. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Tingnan nyo itong junk shop kong ito. Tingnan nyo yan ha. Organize yan. Tingnan nyo mabuti yung mga kuwang kong yan. Organize yan. Nakalagay yan sa kanya-kanyang lalagyan. Alam nyo ba na ngayon, wala akong tauhan dito. Wala akong receiver, wala akong tagalista, wala akong boy, wala akong helper. Oh. Paano ko nagawa yon? Paano mag-ooperate ito na walang boy, walang tagalista, walang helper? Oh, paano ko magagawa yon? Paano mag-ooperate ito? Oh, bigay ko sa inyo halimbawa.
Ito, oh, yung plastic, anong ginagawa ko dyan? Per kilo yan. Ipajajambo ko, ipatatadad ko per kilo, piso ang kilo, pakyawan. Oh. So wala akong pasuswelduhin na arawan, no? Itong aking mga bote, 5 piso per sako. O, pakyawan din. Sinong gustong walang ginagawa, o pakyawin nyo. Yung mga asasawa ng aking mga tagapamili. O, ganun din itong PET, ano, aayusin lang nila, ibubukod ng 1.5, ijajambo ng maayos, 50 per kilo. Yung Red Horse, so isasako lang nila, 5 piso per kilo. Puro pakyawan yan. Ano? Kanya-kanyang linis sila, kanya-kanyang lista. O, ikaw, magbubuti ka, palista mo sa asawa mo. Kasi tatlong magbubuti, may kanya-kanyang asawa, tatlong pamilya nakatira. O, palista mo sa anak mo, palista mo sa asawa mo, ilagay mo sa kanya-kanyang lalagyan. Yung bote, ikamada mo, ang papapakyawin lang dyan, yung walk-in lang. O, halimbawa, inilista ng asawa niya, inilista ng anak niya. O, picturean nyo. Isend nyo sa akin, picturean nyo, kita yung kalakal, kita yung timbang. O, sige, lukuhin nyo ako para magkalukuhan tayo. O, ganun. Mag-ooperate yan. O, ganun tayo, ganun natin na pag-aralan yung negosyong yan. Mag-ooperate yan kahit walang regular na boy, regular na helper, walang tagalista. Mag-ooperate yan. Kaya kong i-ooperate yan. Ganun ko na pag-aralan yung negosyong yan. Ano? So ngayon, ano pa ang kuha natin? Anong gagawin natin doon sa iba pa? Halimbawa, may nagbenta dyan, walk-in. Anong ginagawa ko? Halimbawa, walk-in, may nagbenta bote, may nagbenta bakal, plastic. O sige, bilhin nyo. Kayo mga magbubuti, bilhin nyo. Pero babaan nyo ng kaunti kumpara sa bili ko sa inyo para kumita kayo. O, nakatipid na naman ako ng boy. Nakatipid na naman ako ng helper. O, di ba? So saan ko lang kailangan ng helper? Kailangan ko lang ang helper pagka magdi-deliver na. So anong ginagawa ko? Wala ko regular na helper. O, i-extra lang ako. O, pero alam nyo ba na ang hinahakutan ko ng bubog 12 junk shop? O, bukod yung nagdadala sa akin, bukod yung aking mga magbubute. O, bakit ko nagagawa yon? O, ilang taon ko nang ginagawa to? Walang tumatagal sa akin ng boy. Bakit? Eh, hindi quality eh. Kung papasok ka sa akin, tapos mas malakas pa ako sa'yo, mas mabilis pa ako sa'yo, huwag ka na lang pumasok sa akin. 'Di ba? Kung hindi mo kayang gawin ang trabaho ko, huwag ka na lang pumasok. 'Di ba? Ganun ang katwiran ko. Extra extra lang. 'Di ba? Ganun ginagawa ko. O, makikita nyo, madalas ako bumiyahe mag-isa. Minsan marami kami. Ini-extra ko lang yan. Kapatid ko, anak ko. O, extra ko na lang. Walang regular. 'Di ba? Walang, ang tawag doon ay fixed cost. Yung mga bayar na yon, 'di ba? Variable cost, yung puhunan, fixed cost, yung mga papasweldo, 'di ba? Bayad sa kuryente, sa tubig, fixed cost yan.
Di ba? So walang fixed cost. O, di ba? So ganun tayo kagaling. Kaya sasabihin niyo sa akin, ako, walang papasok sa'yo, mahigpit ka. Ako, talagang mahigpit ako. Gusto ko, ang kasama ko quality. Ano? Aanhin ko ang maraming helper kung hindi naman quality. Di ba? Tatlo, apat. Kung talo ko pa sila sa mga gawain nila. Nako, wag na. Kahit mag-isa na lang ako. Oh. Pero pag mga nag-apply sa akin, tinatanggap ko. Bakit? Eh di, kailangan nila ng trabaho eh. Gusto kong makatulong. Eh kung ayaw nila magtrabaho, di wag. O, ganun lang yung ka-basic. Di ba? Tayong negosyante na hindi nakasalalay sa kwan, sa tao ang ating ikalalago ng negosyo. Ano? Matagal ko nang ginagawa to mga kabubog. Dati padyak lang ako eh. Minsan may kasama, minsan wala. Naging kulong-kulong ngayon, truck ng gamit ko. Junk shop owner na ako. Ano? Kaya hindi nyo ako magaganon, no? Sabihin nyo, walang tatagal sa inyo, walang papasok. Ano? Sinanilalait-lait pa nga ako nung iba eh. Ano sabi nung iba? Kala mo kung sino, wala rin naman. O, di ba? Yun ang sinasabi sa akin dati nung nakapadyak ako. Hanggang sa nakakulong-kulong ako. Eh ngayon, junk shop owner na ako. Ano sinasabi nyo? Nga nga na lang kayo. O ganun. Hindi naman tayo nagyayabang. Dahil lahat naman ng ating sinasabi, naka-vlog naman yan 5 years ago sa YouTube kung mapapanood nyo. O, kung sa Facebook kayo nanonood, o, Kabubog Junk Shop Vlog, bago lang ang page ko. O, follow nyo na. O, ang profile ko, Wilmer G. Mirano. O, bahala na kayo. O, kung maniniwala kayo o hindi. Sa akin lang, eh, dumami tumunti ang follower ko, okay lang. Kung ayaw nyo mag-follow, di wag. Kung gusto nyo, di salamat. Kasi sa akin, basta nakadokumento yung ginagawa ko, okay na yun. 5 years ago, mapapanood ko yan. O, pagtanda ko, mapapanood ng mga apo ko, ganun. Di ba? Sabi nila, bakit ang tataas ng views mo? May 1.6 million ka pa. Di ba? Yung iba, 7,000, 8,000 sa profile mo. Yung kwan mo naman, page mo, 220 lang mahigit. Tapos, ang tataas ng views. Magkano kinikita mo? Wala. O hindi naman mahalaga sa akin yung pagdami ng follower. Ang mahalaga sa akin yung maraming nanonood. 'Di ba? Eh mas maraming nanonood oh. Hindi naman tayo binabayaran sa follower eh. Sa views tayo binabayaran eh. Oh, hindi kung ayaw nila mag-follow, hindi okay lang. Eh, at least nanonood sila. 'Di ba? Salamat at nanonood sila. Eh syempre, ayaw nila.